Babantayan na rin ng Comelec ang itsura ng mga kandidato sa kanilang mga poster sa panahon ng kampanya. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Nakakita ka na ba ng mga poster ng kandidato na mapapaisip ka, siya ba talaga to? Bakit parang iba ang itsura niya sa picture kumpara sa personal? Yung tipong mapapatanong ka, anong taon pa ba itong litratong ito? Sabi ng Commission on Elections, sa darating na kampanya para sa 2025 national at local elections, hindi na pwede yan.
Pagka po tinignan niyo yung posters ng ilang kandidato, magkakaiba mismo ang itsura nila sa sarili nilang mga posters. Eh, alin ba talaga ang tunay na picture nila? Hindi ba kung tutuusin niya, dapat kung anong picture sa mismong Certificate of Candidacy, dapat yun ang picture na naandyan sa ating pong, sa mga posters na kanila pong ikakalat. Maging makatotohanan tayo sa ating mga kababayan kung ito ngayon ang inyo pong itsura, kung ito po talaga kayo ngayon, at sa maganda at gwapong-gwapo, hindi ba mas maganda na yan ang ipapakita natin sa mga kababayan natin?
Sabi ng Comelec, gagawa sila ng resolusyon para anya kung maaari ang mga litratong gagamitin ng mga kandidato ay nakuha sa loob ng 6 na buwan. At kung maaari din anya ay biodegradable din ang mga tarpaulin dahil bumuo na sila ng Committee on Environmental Sustainability para masiguro na mababawasan ang polusyon sa panahon ng eleksyon.
Yung global warming, hindi na po biro-biro yan. Yan po talaga ay banta sa ating existence dito sa mundong ito. Kaya po, ang sinasabi natin, baka pwedeng pag-aralan ng committee na ito, yun pong paggamit ng biodegradable materials, yan naman po ay nasa guidelines na natin noon pa.
Kahit naman pag-iingay tuwing eleksyon, babantayan din ng Comelec. Payo nila sa mga kandidato, iwasan na ang paggamit ng malalakas na tambol at sobrang pag-iingay sa panahon ng kampanya.
Yung noise pollution, isipin niyo po yung pagkakampanya, kung makagamit na lang ng speakers at saka yung malalakas na gamit sa kampanya ay ganun-ganun na lamang, samantalang may mga nakatatanda tayong nagpapahinga, may mga bata na lalo't mga bagong panganak, may mga bata na naapektuhan.
Babala naman ng Comelec, sakaling may pasaway na magpupumilit at hindi sumunod sa kanila ay may karampatan itong parusa.
Pag hindi po kayo tumatalikda o sumusunod sa patakaran ng Comelec, iyan po ay magiging ground ng disqualification, election offense po yan.
Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.